Happy birthday, Boy Kaba.
Happy birthday, Boy Kaba!
Happy birthday, Boy Kaba. Pansit lang.
Happy birthday, mahal!
Kadiri. Makadiri, yo.
Isang umaga, nagluto ng pansit si Ate Skincare. Dahil birthday ni Boy Kaba, dito isi-celebrate. Kaya naman nag-aantay ako dito sa labas kasi hinihintay ko silang dumating. Bukod sa naglalaro ng bingo, itong mga marites. Meron ding birthday dito sa kapitbahay namin. Birthday ng pamangkin ko na si Baratro. Dalawang magkapatid yung may birthday pero yung babae ang inaanak ko. Imbis na cash, niregaluhan ko na lang si Miranda ng manika. Pasko na yung cash para isang bigayan na lang. O di ba mindset? Dito pala sa amin kapag may handa, hinihingian ng plato ang mga kapitbahay. Para hindi magkaubusan, lahat sasandukan na lang. Kapag kasi nagkanya-kanyang kuha, magkakaubusan. Kasi pag meron hindi nakakain, mag-away at magsabunutan pa. Charot, syempre hindi ko muna kinain tong handa. Loyal kasi ako sa mga member ko. Kaya kahit gutom ako, hihintayin ko na lang yung pansit na niluto ni Ate Skincare. Para naman hindi masayang. Nag-chat nga pala ako sa GC kung anong oras sila pupunta. Nag-reply naman si Boy Kaba na on the way na sila. At nakasakay na sila sa tricycle. Lapit na pala lumubog yung araw pero wala pa sila. Pero bilang pinakamabait ako sa lahat ng Team Dugyot, ay marunong ako magkusa at makisama. Bilang magpapakita ng magandang pakikitungo, inabangan ko na agad sila sa labas. At paglabas ko naman, ay dumaan agad yung jeep na sinasakyan nila. Bumaba na si Boy Kaba at si Ate Skincare. Meron nga siyang dalang eco bag na kulay pula. Dito pala nakalagay yung pansit na paghahati-hatian namin. Special pansit na luto ni Ate Skincare. Dahil mga simpleng tao lang naman kami. Ganito kasimple lang kami mag-celebrate ng birthday. Wala namang masama sa pag-inom. Pero hindi lang talaga kami nagiinom. Food trip at kape-kape lang, okay na sa amin. Pero syempre mas okay kung libre. Tapos itong tatlo nakasunod na. Basta pagkain ang bibilis nila. Syempre dahil bisita ko sila, ako maghahanda. Tignan ko pala muna kung gaano ba kadami yung pansit na paghahati-hatian namin. First time ko lang pala nagkaroon ng bisita sa bahay ko. Dahil pito kami lahat, kumuha ako ng pitong plato. Tagal na ako nakatira sa bahay ko pero ngayon lang magagamit tong mga to. Kasi nga may bahay na ako pero kay mama pa rin ako nakatira. May multo kasi dito sa bahay ko. Dito na nga lang pala kami sa kwarto kakain kasi may aircon. Saka ayaw kasi ni Boy Skincare sa salas namin. Mainit daw kasi. Pinagsisilbihan na nga pala kami ni Ate Skincare. Para pantay-pantay siya naghati ng pansit. Ating kapatid daw kasi kami lahat. Dahil birthday ngayon ni Boy Kaba, ang espesyal na regalo ko sa kanya ay tinatanggap ko na siya bilang official member ng Team Dugyot. Isa-isa na nga din bumati ang grupo.
Happy birthday, Boy Kaba.
Happy birthday, Boy Kaba!
Happy birthday, Boy Kaba. Pansit lang.
Happy birthday, mahal!
Makadiri. Makadiri, yo.
Sobrang sarap nga ng kain namin dahil masarap yung pansit. Nabitin nga lang kami dahil sobrang lakas kumain ni Ichang Bunggan. Para daw may maiambag si Boy Skincare, kumuha siya ng tubig sa kanila. Tawa na sana ako kaso wala namang yelo. Tapos kumuha nga siya ng baso, baso lang naman niya. Medyo natutuwa nga at natatouch ako. Ate Skincare naglilinis, ibig sabihin naging inspirasyon na rin siya sa kabataan. Dahil tinuro ko kay Boy Kaba paano maging inspirasyon sa kabataan, tinuro na rin niya to kay Ate Skincare. Kaya naman bilang kapatid, touch na touch si Boy Skincare. Gulat nga din si Ichang Bungan kasi magkaiba sila ng ugali. Sana nagmana lang si Boy Skincare sa ate niya kasi sobrang bait. Sobrang saya, sobrang libang namin. Inabot na nga pala sila ng gabi. Oras na para umuwi sila kaya hinatid na namin sila sa sakayan. Habang paalis na nga sila, hindi mapigilan ni Boy Skincare na maiyak kasi nagkahiwalay ulit sila ng ate niya at ang bayaw niya. At kami pahabol pa.
Boy Kaba, happy happy birthday sa'yo. Mabuhay ka hanggang gusto mo.
Happy, happy, happy birthday sa'yo, no, sa bagong member ng Team Dugyot na si Boy Kaba. Ayan, happy, happy birthday sa'yo. Mabuhay ka hanggat gusto mo, no? Ingat ka palagi and stay good health. Ayan, see you soon sa aking pagbalik mula sa pinakamalayong lugar.
God bless. Happy birthday ulit sa'yo.
Yeah!